Ang bawat batang Pilipino ay may karapatan. Karapatang isilang at magkaroon ng pangalan, ng tahanan at maayos na pamilya, karapatang makakain ng sapat at magkaroon ng malusog na katawan, karapatang makapaglaro at makapaglibang, at higit sa lahat, ang karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. Ayon sa tala ng National Statistics Office o NSO, ang populasyon sa bansa ay umaabot na sa halos 100 milyong katao, 30 milyon dito ay mga bata. Ngunit dahil sa krisis sa ekonomiya na kinakaharap ng ating bansa, sa kawalan ng panustos ng marami sa ating mga kababayan sa kanilang mga pangangailangan, at sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa merkado, maraming mga kabataan ang hindi nasusuportahan sa pagkakaroon ng edukasyon. Marami ang hindi nakakapagpatuloy sa pag-aaral. Sa paligid mismo ng Unibersidad ng Pilipinas sa Quezon City, ang tinaguriang pambansang pamantasan, ay may mga batang imbis na bag ay mga sako ng plastik ang bitbit. Imbis na libro at ballpen ay mga baryang napaglimusan ang nasa kamay nila.
Sana po makapag-aral na po ako at makapagtapos. Nagdarasal ko po, sana po makapag-aral po ulit ako.
Tumigil lang po ako para sa mga pamilya ko. Masakit po.
Ha?
Masakit.
Masakit kasi
Hindi ko po na tinapos. Ito po mapag-aral. Sana matuloy pag-aaral ko.
Para?
Para may panagaya po sa tatay ko.
Ayon sa tala ng Department of Education o DepEd, sa halos 15 milyong batang Pilipino na nakakatuntong sa elementarya taon-taon, 7 milyon lamang ang nakakapagpatuloy sa high school. Samantala, ang bilang naman ng mga guro ay hindi rin nakasasapat para sa hustong pagkatuto ng mga estudyante. May kakulangan pa rin sa mga eskwelahan, sa classrooms, at sa mga upuan para sa mag-aaral. Ang lahat ng ito ay ilan lamang sa mga problema ng edukasyon sa ating bansa na hindi kaagad natutugunan, na siya rin namang nagiging dahilan ng pagtaas ng dropout rate sa bansa.
Ako po nagtatrabaho, nagbabantay. Minsan nakaka-80 ako. Minsan nakaka-7. Nagbabantay ako.
Ng mga kotse.
Oo, dito.
Magkano
Bibigyan ng pera.
nakukuha mo sa isang araw?
Minsan 70, minsan 80, meron
Anong ginagawa mo dun sa pera?
Meron nagbibigay 20.
Anong ginagawa mo dun sa pera?
Pambili
Nang?
ng Jabalay. Kulay ano, kulay yellow na ano. Baka orange. Ay, orange na kanin.
Ikaw lang kumakain nun?
Opo. Kami po magkakapatid. Hindi ako kumakain pero yung mga pagtapos na ako, inuuwi ko yung mga pagkain.
Ah. Gusto mo ba mag-aral?
Opo.
Bakit?
Pinaparal ako ni Tita Bash kaso nga lang ayaw ni Mama. Ano, ayaw ni Mama magpaampon.
Ba't hindi ka daw mapag-aral ni mama mo?
Kasi po wala po kami palaging pera.
Kung papipiliin ka, mas gusto mo bang magtrabaho na lang o mag-aral?
Gusto mo? Trabaho.
Bakit?
Dito
Bakit?
para magkapera. Dalawa gusto ko mag-aral at saka magparty.
Sa murang edad pa lamang, ang mga batang ito gaya ni Edwin, hindi niya tunay na pangalan, ay namulat na ng maaga sa pagbabanat ng buto para makatulong sa pamilya. Ang pamilya ang pinakamaliit na unit ng ating lipunan. Dito nagsisimulang mahubog at malinang ang pag-iisip, kamalayan at pag-uugali ng bawat individual. Ngunit papaano na lamang mabubuo ang kinabukasan ng mga batang ito kung ang ingay ng kalsada ang kumukupkop sa kanila sa murang edad pa lamang? Si Edwin, batang kalye, malayo sa kanyang pamilya.
Sana po makauwi na po ako sa probinsya namin.
Bakit gusto mo umuwi sa probinsya?
Kasi po, nung nandun po ako, pinalayas po ako ng mga pinsan ko. So, wag daw po ako doon titira.
Bakit daw?
Ako lang, sabi nila, ako lang daw pang pagulo sa buhay nila. Kaya lumayas po ako.
Tapos?
Doon po ako nakatira sa lola ko. Alaras po. Ang ano po, mahal lang po ng tatay ko yung anak ko nang hindi tunay kong nanay. Kasi po, yung pinakabunso ko na hindi ko tunay na nanay, mahal na mahal niya po ako, hindi nila ako pinapansin.
Masaya pa nga kami pag wala kami tatay. Kaso ito, naghiwalay sila ni Papa eh. Kasi Mama. Ewan ko to eh. Hindi naman ako, wala naman ako dun eh. Alam, bagong asawa ni Papa ay Mama, ano, masungit. Lahat nga ng lakas niya binibigay niya sa akin para lang makapasok ako eh.
Bakit mo gusto mag-aral?
Siyempre po, para may pinapalaki ako sa tatay ko.
Ang mga magulang ang dapat sanang nagbibigay ng gabay at nagtuturo sa kanila sa tamang landas. Ngunit ang pagkasira ng pamilya at pagkawalay ng mga batang ito sa kanilang mga magulang ay lalong nakakapagpatindi sa problema ng edukasyon sa bansa. Naniniwala ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit papaano na ang mga batang ito at ang kanilang mga pangarap?
Ang maging truck doktor po.
Pulis, para pag nagnakaw tatlo na to, huliin ko.
Matutupad pa ba nila ang mga pangarap na ito? Sila pa rin ba ang magiging pag-asa ng bansa? At ang mag-aahon sa Pilipinas sa darating na mga panahon? Layunin ng Department of Education o DepEd, isang sangay ng pamahalaan, na tugunan ang krisis sa edukasyon. Isa nga sa ginawa nilang hakbang ay ang formal ng pagpapatupad ng K+12 education sa pagbubukas ng klase ngayong taon. Ang K+12 raw ay isang paraan upang pataasin ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Sa ilalim ng programang ito, mas paiigtingin ang pagtuturo ng mga subject na may kinalaman sa math at science. Ayon pa sa DepEd, gamit ang bagong curriculum, makasasabay na ang Pilipinas sa iba pang industrialisadong bansa gaya ng Amerika at Japan. Pero marami pa rin ang hindi bilib sa hakbang na ito ng gobyerno, lalo na ang masang Pilipino na direktang apektado nito.
Hindi ako payag.
Lalo. Ayaw talaga ni nanay.
Dagdag gastos yan.
Dagdag gastos daw.
Oo nga, dagdag gastos yun, di ba?
Hindi ako pabor. Kasi nga, so, dagdag gastos nga naman. Totoo yun. Dagdag gastos. Di ba high school din? Hindi ako pabor.
Hindi na kasi ano, ngayon kasi 'di ba mga bata ang aga nang pumasok, 3 years old pa lang nag-aaral na. So yung gastos,
Additional.
masyadong malaki na tapos pagdating pa ng high school, imbis na makakapag-college na sila.
Ito ang karaniwang daing ng mamamayan sa pagpapatupad ng bagong kurikulum. Kasabay ng pagdaragdag ng taon sa pag-aaral ay ang pagdami pa ng gastos ng pamilya, pangmatrikula at pambaon ng mga batang mag-aaral. Bagamat mahirap ngang solusyonan ang krisis ng edukasyon sa bansa, tila hindi naman nag-iisa ang pamahalaan sa pagresolba nito. Nariyan ang maraming organisasyong nagsusulong ng reforma sa pagpapataas ng kalidad ng edukasyon. Katulong din ng pamahalaan ang ilan sa mga pribadong kumpanya sa bansa.
Ang ALS o Alternative Learning System ay isang proyekto ng Department of Education para isulong ang karapatan ng lahat ng mamamayan sa pagkakaroon ng dekalidad na edukasyon para sa lahat ng Pilipino. Sakop ng proyektong ito ang abutin ng pangangailangan ng mga batang Pilipino na hindi kayang makapag-enroll sa eskwelahan sa tulong ng pagkakaroon ng alternative classroom. Ang Kids Foundation naman o Kabataang Inyong Dapat Suportahan ay isang organisasyong itinatag ng artistang si Diether Ocampo. Nakatutulong sila sa mga batang nais mag-aral sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga scholarship grants, charitable at fundraising projects. Tulad ng Kids Foundation, nagbibigay din ng scholarship grants ang SM Foundation at tumutulong sa mga mamamayang malapit sa pamilihan ng SM sa pamamagitan ng mga donasyon at pagpapatayo ng mga eskwelahan at ilan pang tulong sa komunidad. Ang lapis at ballpen ay mga pangunahing kagamitan sa pag-aaral ng mga bata, pero may kakulangan sa pambili ang maraming kabataang mag-aaral sa mga kagamitang ito. Upang suportahan ang pangangailangang ito, isa ang The Million Pen and Pencil Drive of 2012 sa mga hakbang upang makalikom at makapagbigay ng 1 milyong lapis at ballpen sa 1 milyong batang mag-aaral. Layunin naman ng Christ Library o Kristiyano Islam Peace Library na bawasan ang kahirapan sa pamamagitan ng pagbibigay ng edukasyon sa mga batang mag-aaral. Layunin ng organisasyong ito na makalikom ng pondo sa pagpapatayo ng classrooms at library para sa mga kapuspalad nating kababayan. Maging ang akademya ay may ginagawang hakbang rin para mabawasan ang krisis sa edukasyon. Ang 10 Moves campaign na pinangungunahan ng College of Engineering ng Unibersidad ng Pilipinas ay isang kampanya na naglalayong matugunan ang kakulangan sa classroom sa bansa.
Ito ay 10 piso. Ito ang tatapos sa kahirapan. Ang tutupad sa mga pangarap. Ang wawakas sa kamangmangan. Dahil ang 10 piso, 10,000 silid-aralan ang kayang ipatayo. Today, the entire nation moves to build 10,000 classrooms. Join the movement at 10moves.org.
Bukas, ilang bata pa kaya ang makikita natin sa kalsada? Ilang pangarap pa kaya ang hindi mabibigyan tinig at hindi mabibigyan ng pagkakataon? Kahirapan, pamilya, gobyerno, ikaw at ako. Nasaan tayo para sa mga batang ito?
Laklagan. Laylay. Ano tayo lumalabas? Buboy! Buboy! Bongbong tamban bago maligo. Si Bongbong. Tamban bago maligo. Lamin dami, tas dungis.